Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Nagbigay ng abiso ang Pasig City Public Information Office para sa ating mga senior citizens na mga taga-Barangay San Miguel. Ayon sa kanilang post, narito po ang schedule ng Barangay San Miguel para sa pagpapalit ng Senior Citizens ID para maging PVC na ito. Paalala lamang po na ang lahat ng senior citizens mula sa nasabing barangay na rehistrado sa Pasig City Office for the Senior Citizens Affairs o OSCA na kasalukuyang may original Senior Citizens ID ay kinakailangang sumailalim sa data capturing para makapagpalit patungo sa isang PVC ID. Gabay sa pagbabasa ng materials. Kung makikita ninyo sa photo number 2, ito ay proseso ng database capturing para sa PVC ID. At para naman sa photo number 3, mahalagang paalala kaugnay sa pagpapalit ng Senior Citizens ID para ito ay maging PVC ID na. Photo number 4, schedule at venue ng data capturing para sa Barangay San Miguel, October 13 to 15, 2025. Photo number 5, mga dapat tandaan sa araw ng pag-release ng PVC ID, hintayin ang anunsyo mula sa Senior Citizens Help Desk ng inyong barangay. Para naman sa schedule ng data capturing sa natitirang barangay sa lungsod ng Pasig, paki-antabayanan lamang po ang mga sumusunod na anunsyo patungkol dito. Ito ay ipopost ng official na anunsyo sa kanilang Facebook page ng Pasig City Public Information Office at Pasig City Office for Senior Citizens Affairs o OSCA.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!